Ready na ba ang pangmalakasan mong katawan ngayong summer? Kung hindi pa mga beshe, nako, eto na yung tamang timing para mag-gym. six thirty na nga ng umaga at balak ko nang magbalik alindog program, kaya naman pupunta ako ngayon sa Gold's Gym dito lang sa malapit sa aming area. Pero bago tayo umalis ng bahay, dapat mabango tayo gamit ang Magdalena Perfumes. Ang perfume to ay long-lasting, merong thirty percent premium oil, kaya naman naglalast talaga ito. So kahit magpawisan ka, mabango pa rin. Meron niya pala tayong gift certificate ng Gold's Gym, ten thousand pesos for three months, unlimited na. Pero bago tayo umalis, chinek ko muna yung aking mga apo kung gising na ba. Ang ganda ng araw ngayong umaga mga beshi, ang sarap maglakad pag ganitong oras kasi hindi pa masyadong mainit. At sigurado ako bukod sa pagmumuni-muni, makakapag-sightseeing ka pa dito sa places na ito. Dumating na nga ako dito sa Gold's Gym at open sila from six A M to eleven P M mga beshi, every day yan. Kaya kung working at night ka, pwedeng dumiretso ka na agad dito pagkabukas sa pagkabukas sa Manila. So kung working ka naman from eight to five, pwede ka na mag-gym dito ng mga six P M onwards mga beshi. O diba? Marami silang gym equipment dito na pwede mo magamit. So kung first timer ka at hindi mo alam gamitin yung equipment nila, huwag kang mahiyang magtanong sa mga staff nila dito mga besh. Siya nga pala, naka-promo sila ngayon for three thousand five hundred, good for three months. Yung six months naman nila is five thousand pesos unlimited access. At yung twelve months naman nila ay meron ka ng access sa sauna for only eight thousand pesos. May access ka na rin sa kanilang group exercises like yoga, Zumba fitness, cardio, martial arts, at marami pang iba mga besh. Meron din sila dito mga drinks kung wala kang dala at meron din sila mga whey protein mga beshi. Halika, i-check naman natin yung C R nila. Maaliwalas ang kanilang C R at dito na rin nakalagay yung kanilang locker room mga beshi. Kaya naman ano pang hinihintay niyo kung kailangan nyo maligo dito, no problem kasi meron naman silang hot and cold shower. Eto nga ang pinunta ko ngayong araw, ang kanilang steam sauna mga beshi. Gusto ko lang matry kung paano nga ba magpainit ng itlog. Huy! Sa loob ng sauna. In all fairness, nakaka-relax yung sauna mga beshi. Parang nawala yung barado sa ilong ko, nakakatuwa. At dahil nga may music sa loob ng sauna, kaya hindi ka mabobore at mafe-feel mo talaga mag-party-party kahit pawis na pawis ka na, kahit sarap na sarap ka. Huy! Makinig ng music. Ayan mga beshi, meron sila ditong daily rate for only one hundred fifty pesos. Ang one month naman nila ay three hundred pesos at yung one year nila ay one thousand two hundred pesos lang. Kaya mga beshi ko, pag nandito ka na, mag-sauna ka na rin. At dahil feel ko naman na pinagpawisan at naligo na ako sa pawis, kaya naman kailangan ko nang umuwi dahil may pasok pa ako. Yun lamang po, bye!
Sarap sa pakiramdam. Let's go.